Morning. na guys. Ayan na. Ang malakasan na rin ko. na. Ayan na. Ayan na. Tayo, tara. Kuya na. Kuya <laughs> na. <laughs> Bagang palita 'de. Eh. Kamaga <laughs> din mamaya papasok. Hey guys, thank you guys. Hi hey guys. Ah. Wala pa kasi guys, 'yan. dapat hal lagi okay guys thank you